Hello po mga kalaki, nakita nyo naman ang ganda ng langit alas 2 na po ng hapon At syempre kapag maganda ang panahon, maganda din ang mga lucky numbers Ngayon pong 2pm, 4-digit lucky numbers, kunin mo na Australia, 1039 New Zealand, 7718 India, 2467 Philippines, 9238 Thailand, 1288 Taiwan, 7279 Malaysia Malaysia 3170 Dubai 2466 Hong Kong 3138 Singapore 9592 China 2139 Texas 5577 Israel 3130 Las Vegas 1826 Alaska 6169 Saudi 8847 Japan 1992 Italy 3180 Germany 1758 Korea 2 four three, five. Greece 2166 Canada 7 Mexico 3 one three, nine. Ayan po mga kalaki, mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2PM At sana po i-rumble pati ang 2-digit kanina, 3-digit I-rumble niyo po yan para mabaliktad mo pong numero mananalo pa rin po tayo. Ayan po, Merry Christmas po at Happy New Year. Mananalo po tayo ngayong December. Claim it mga kalaki, mapapanalo namin kayo.